Hinihinalang kalansay ng babaeng halos 3 linggo nang nawawala ang natagpuan sa Argao, Cebu. Ang tinuturong pumaslang sa kanya ang kanya raw kabit. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Umaga nitong Lunes, natagpuan ang ilang bahagi ng kalansay, bungo at buhok ng isang tao sa talahibang ito sa Barangay Balisong sa Argao, Cebu. May nakita ring bag sa tabi ng kalansay. May laman itong lipstick, kwintas at iba pang gamit. Sa di kalayuan may natagpuan ding sandals.
Kung anong bag o babae? Oh.
Ang mga nakitang gamit, pag-aari raw ni Meremy Uyanguren, 33 taong gulang. Kinumpirma yan ng kanyang asawa at anak.
Bakit la? Oh, lipstick.
Kaya naman hinihinalang si Mary May ang nakitang kalansay. Ayon sa pamilya ni Mary May, May 11 pa siya nawawala. Halos 3 linggo na. May hinala rin ang kanyang pamilya kung sino ang posibleng pumatay sa kanya.
Gusto na unta na siya mo.
Gusto na raw sana siya makipaghiwalay sa lalaki niya, tapos ayaw ng lalaki. Tinakot siya na ibubulgar ang kanyang relasyon. Natakot siya na baka ubusin niya kami. Yun na nga, tinuluyan na niya.
Inamin daw ni Mary May sa kanyang pinsan ang tungkol sa ibang lalaki niya. Ikinuwento ng biktima ang balak niyang tuldukan na ang kanilang bawal na relasyon. Dagdag pa raw ni Mary May, kapag may nangyari sa kanyang masama, wala raw dapat sisihin kung hindi ang kanyang kabit. Isinailalim na sa DNA testing ang kalansay para malaman kung si Mary May nga ito. Paliwanag naman ng Scene of the Crime Operations o SOCO, hindi imposibleng maging kalansay agad ang bangkay ng tao sa loob lang ng halos 3 linggo, lalo na kung nakabilad ito sa araw. Idagdag pa ang posibilidad na kainin ng mga hayop ang bangkay.
At saka may nakakita na maraming aso na pumunta dyan sa area. We believe na kinakain ng mga bayawak at saka mga aso yung body niya.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.